Mga mabuting asal ng bata. Tumutulong ako sa pagluluto kay nanay. Tama. Nagwawalis ako ng kalat sa aming bahay. Tama. Dinidiligan ko ang aming mga halaman. Tama. Nagliligpit ako ng aking mga damit. Tama. Inaayos ko ang mga damit sa aming aparador. Tama. Binabantayan ko ang aking nakakabatang kapatid. Tama. Dinadalhan ko ng pagkain ang aking inang may sakit. Tama. Pinupunasan ko ang mga kagamitan sa bahay para mawala ang alikabok. Tama. Tumutulong ako sa pagbitbit ng mga pinamili. Tama. Nagdadabog ako kapag galit si tatay. Mali! Inililigpit ko ang mga pinagkainan pagkatapos kumain. Tama! Ginagawa ko muna ang takdang aralin bago maglaro. Tama! Nakikipaglaro ako sa kaklase habang nagtuturo ang guro. Mali! Kinukurot o pinapalo ko ang aking kapatid kapag umiiyak. Mali! Tumutulong ako sa pag-aayos ng hapagkainan. Tama! Umiinom ako ng gamot sa takdang oras. Tama! Natutulog ako ng maaga at hindi nagpupuyat. Tama! Sumusunod ako sa utos ng mga magulang ngunit masama ang aking loob. Mali! Nagmamano ako sa mga nakakatanda. Tama! Nagsasabi ako ng po at opo sa nakakatanda sa akin. Tama! Nagpapaalam ako sa aking mga magulang kung saan ako pupunta. Tama!
Sinisigawan ko ang aking mga magulang. Mali! Binabangga ko ang mga matatandang nakakasalubong ko. Mali! Nagkakalat ako sa kapaligiran bilang paggalang sa kalikasan. Mali! Sinasaktan ko ang mga hayop bilang paggalang sa mga may buhay. Mali!